So right now, nandito ako ngayon sa aking second account and sa video na to, bibili tayo ng League Skin. So alam ko hindi ko dapat gawin to dahil marami tayong pwedeng paggamitan ng League Medals, lalong-lalo na parating na yung Hammer Jam event nito November. Sa tingin ko hindi to wise decision pero gagawin ko na to. Bibili tayo ng League Skin. So tayo sa shop. Tapos click natin yung League Shop. And meron ako dito two thousand three hundred fifty na League Medals. Hindi ko alam kung paano ko naipon to. Siguro sa tagal din na hindi ako gumagamit ng League Medals, pinambibili ng mga yan. Kaya naipon siya ng ganito. Parang nito lang ako gumamit ng League Medals para dito sa Hammer of Fighting. Kaya siya nabawasan. So yun, ngayon, ang bibiling kong League Skin dito, uh, nakabili na kasi ako ng League Warden. Tapos yung League King, bibilin ko siya sa main account ko. Siguro, hindi ko alam kung hanggang kailan lang tong mga, uh, itong mga League Skin na to eh. Kung limited ba to o i-remove nila dito sa shop. Pero I don't think na i-remove naman nila to kasi parang trademark na to ng ano eh. Trademark na to ng League Shop, di ba? Itong mga League Skin. So hopefully wag nila itong tanggalin kahit dumating yung bagong uh, League system. So probably baka maglabas sila ng mga panibagong uh, hero skin dito sa League Shop. And sana once na naglabas sila ng mga bagong hero skin dito sa League Shop, sana babaan naman nila ng konti yung cost nitong ano, nitong mga hero skin, nitong mga League skin dito sa League Shop. Kasi medyo mahal talaga yung two thousand na League Medals para lang sa isang skin, di ba? So ganun siya kamahal. And masasabi ko sobrang mahal nito, lalong-lalo na sa mga mabababa yung, uh, yung mga rank sa Clan War League. Kasi pag mababa yung rank, mas mababa yung League Medals na nakukuha. Unlike dun sa mga nasa Champion League o Master League na clan, di ba? Ang lalaki na nakukuha nilang League Medals, kaya ilang, ilang ano lang, ilang Clan War League lang, makakabili na agad sila ng mga hero skin na to. So shout out sa mga player na kompleto nila tong hero skin na to. Ako nabibili ko lang to paisa-isa lang, di ba? Kasi medyo matagal nga talaga yung pag-iipon ng League Medals bago ako makabili nito. So yung bibilin ko dito, nakabili na kasi ako nitong League Warden. And ayoko naman bilhin nitong League Champion, hindi ko talaga siya priority. Yung League King naman, bibilin ko siya sa aking main account. Para ma-experience ko lang din, gusto ko lang din bilhin itong League Queen dito sa aking second account. Alam ko hindi ito yung pinakamagandang hero skin ng Archer Queen. Pero for the sake na mabili ko to for collection, diba, bibilin ko na siya. So preview lang natin itong League Queen. So ito siya. Mulutang yung arrow. Diba? Gaya nga nasabi ko about sa review ko about sa mga hero skin na to. Itong League Queen talaga. Para sa akin maganda naman siya. Maganda animation niya, tapos maangas yung pagkakagawa dito, tapos meron siyang uh, floating arrow, kaya napakaangas niya. Siguro ang hindi ko lang talaga nagustuhan dito, itong buhok niya, 'di ba? Parang French fries kasi. So yun, <laughs> pinangalanan ko siyang French fries, 'di ba? So ngayon, bilhin na natin siya. Click natin yung buy.
Okay. Buy League Queen skin for Archer Queen. Are you sure? Okay. Natin yan. And then, nabili na natin yung League Queen. So, hindi ko alam kung tama ba tong ginawa ko, di ba? Pero, uh, for the sake nga na ma-experience natin mabili tong uh, League Queen, para sa akin, uh, meron tayo nito, di ba? Kahit sa isang account lang natin. So, activate natin siya. So, deactivate natin yung iba. And ayan, meron na tayong League Queen. Hindi ko masyado nakita animation niya, pero once na clinic natin siya, ayan, pinapaikot niya yung kanyang arrow, di ba? Medyo maangas <laughs> din. Nice din, di ba? Yan. Worth two thousand <laughs> League Medals, di ba? Sobrang grabe, napakamahal. So, simulan na natin na siguro gamitin natin siya sa ano, gamitin natin siya sa, sa attack natin dito sa Clan War. Clan War League. So, sa day one ng Clan War League, uh, hanapin natin ang aking kamirror para hindi natin mabigyan. Okay. Uh, Town Hall fifteen pala tong kamirror ko. Di ba? Napaka mismatch, di ba? So, uh, simulan na natin to. O, wala pala akong warden, pero okay lang, di ba? Medyo sana ma three star natin to. Hindi man, uh, laruin na lang natin. So, ayan. Ano nga ba yung laman nitong aking clan castle? Alam ko Super Yeti laman nito. Siguro subukan na natin siya. Siguro Army boost ba? Army boost. At hindi ko nga ba ginamit yung ano, yung power pancakes. Para hindi na sana ako gumamit ng hero, hero potion. Hero, <laughs> di ba? So, ayan. Ano natin siguro to, uh, siguro dito. Pasok natin yung ating king, ating queen. Napakaangas, okay. Kuha natin yung air sweeper. Hindi natin pumasok yung ating archer queen dyan. Ito. L. Ating minion prince. May dadrop natin yun. Drop natin yung battle blimp pag medyo naka-forward sila ng konti. Bahagya. Okay. Open na natin yan. Na natin yung blimp. Yes. Okay. Okay. Maganda, maganda. So, medyo ginagawa ng queen yung kanyang, uh, yung kanyang responsibility, di ba? <laughs> Responsibility. Diba? Okay, clone na natin yan. Tapos yung ating, ah, hindi pa yata mako-clone. Ayun, na-clone. Okay, okay. Sa tingin ko, makukuha naman natin to. Tawag lang tayong, wala, namatay. Hindi ko nakita yung laman ng clan castle niya. So, ayan. So, medyo ano kasi, ah, uh, masyado yung level gap ng army dito sa Town Hall level na to. Parang Town Hall fourteen lang yung base niya. Kahit Town Hall fifteen siya.
So ayan, makikita. Oh. At sa tingin ko three star naman to. Check nga natin yung queen. Yung League Queen, kung sulit ba naman <laughs> yung two thousand League Medals. Pero sa tingin ko mukhang okay naman. Okay naman siya. Sa tingin ko maganda rin, maganda rin siya. Ba, nasasabi ko lang na French fries. Yun lang naman, yun lang naman yung comment ko <laughs> dito sa Hero Skin na to. Parang French fries yung book niya. Pero okay naman siya, maganda naman siya. Ba, and ayan, na three star naman natin. So yun, sulit na sulit <laughs> yung pagkabili ko dito sa, sa dito sa aking League Medals. Alam ko, uh, marami sa inyo magsasabi na hindi maganda bumili ng League Skin gamit yung League Medals kasi napakaraming hero skin. Pero kung collector ka nga, kagaya ko, di ba? Collector ka ng mga hero skin, collector ka ng mga scenery, decoration, di ba? Ma-appreciate mo lahat ng mga ganito, di ba? So, yun. So, atake naman natin tong ating ka-mirror ngayon sa day one dito sa twenty-five. Sa aking third account. So, yun, um, meron naman tayong warden dito. Okay, meron tayong hero. Kompleto hero natin. Tingnan natin. Good luck sa attack na to. Kung medyo, medyo ano yung base niya, pero try natin. Tali. Meron tayong isang natin. Kuha naman natin yung ano, air sweep. Ano natin buksan yung ano, apartment na yan. Then, ins. Ito na. Then, ah, naka-ground mode pala. Hindi ko nakita. Four. Natin yan. Clone natin ulit. Ano clone? Puma- ayun, pumasok. Okay, okay. Alam ko hindi papasok. Hindi, parang hindi sulit yung clone ko dun ah. Oh, hindi ko pa mati three star to. <laughs> Ganun talaga. Nangyayari talaga. Eh, H P natin giant. Let's go.
Ay mo yan, ano na yan. Anong owl? Anong owl? Anong owl? Oy! <laughs> Wala ako, hindi pa eh. Kaya naman na siguro to ng dragon. Hindi ko nakita kung may H P pa yung dragon natin. Ah, may H P. Kaya na yan.
It was at this moment that he knew he fucked up.
Ah! <laughs> King Air Mine. <laughs> ninety-nine percent hindi ko nakita. Grabe, sayang. Pero yun, ah, ganun talaga nangyayari. <laughs> Hindi ko nakita talaga yun ah. Gulat ako dun ah. Kaya nga pala, available na yung Cosmic Scenery dito sa shop. Uh, X L na scenery siya and uh, napakamura niya. Halos five dollars lang, di ba? two hundred forty-nine pesos. And ma-enjoy mo na itong scenery na to. So yan, napakaangas, di ba? So, sobra. Grabe. Yan. Available na sa shop. Pwede nyo na mabili. Pwede nyo na ma-enjoy itong scenery na to. And grabe, ang layo. Para siyang ano, parang legendary scenery yung ano niya, ano. Pero sa legendary scenery, talagang sobrang <laughs> liit na nung village, eh. Hindi mo na makita. Diba? So yun, bali dito na matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. I hope na nagustuhan nyo po itong video na to. And kung nagustuhan nyo po to, like and subscribe na po kayo sa aking channel. Maraming maraming salamat po.